May mga bansa na na kung saan ang kanilang mga preachers ay robot na or AI o Artificial Intelligence. Hindi natin maikakaila na sa panahon natin ay napakataas na ang kaalaman na naabot ng tao. Ito ay maliwanag na katuparan sa sinabi sa Book of Daniel chapter 12 verse 4. Ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita at tatakan mo ang aklat hanggang sa panahon ng kawakasan. Marami ang tatakbo paroot parito at ang kaalaman ay lalago. Ito ay isang maliwanag na propesiya na magaganap sa mga kahuli-hulihang mga araw. Ayon sa talatang ito, ang kaalaman ng tao ay lalago. Sigurado ako na napansin mo na at naikumpara mo na ang ating panahon kesa sa lumipas. Noong mga panahon ni Daniel na kung salitain ang propesiyang ito ay napakalaki ng pagkakaiba. Ngayon, sa panahon natin, dahil sa paglago ng kaalaman ng tao, ang gawain ng mga tao ay nagiging magaan. Tulad na lang ng gawaing bahay, may mga washing machine, rice cooker, at kapag mainit ang panahon, may air conditioner. At sa kumpanya naman, maraming mga tao ang nawawalan ng trabaho dahil may mga kumpanya na ang kanilang mga manggagawa ay mga robot. Tulad na lang ng mga mayayamang bansa gaya ng South Korea, Japan, US at iba pa. Ngunit ang problema mga kaibigan, maging ang simbahan ay pinasok na ng AI. Ewan ko lang mga kaibigan kung sang-ayon ka na ang magpipreach sa'yo ay mga robot na or AI. Tapos tango ka ng tango, amen ka ng amen, oo ka ng oo sa mga preachers na kung saan mga robot, walang damdamin, walang puso, ni hindi ka nakikita. At ang kanilang mga sinasabi ay ina-upload na lamang at kanila itong ikinokonect sa sound system upang marinig ng karamihan. Ngunit kung ako ang iyong tatanungin mga kaibigan, hindi ako sang-ayon na ang magpipreach sa akin ay robot na lang or AI. Gustong gusto ko pa rin yung totoong tao na magpipreach ng salita ng Diyos, nagdadala ng Biblia, bumabasa ng Biblia, bumubukas ng Biblia, at pwedeng-pwede mong tanungin every now and then.
Sa bansang Germany, kamakailan ay nagdaos ng isang misa na kung saan ang kanilang preacher ay isang robot. Sa malaking screen ay nagpakita ang apat na mga avatar, dalawang babae, dalawang lalaki, na kung saan pwede mong piliin kung sino sa kanila ang magsasalita. May boses na babae at may boses na lalaki. Kalaunan, ang AI ay nagsalita at gumawa ng artipisyal na panalangin. Sigawan naman dito ang mga tao. Can you imagine, mga kaibigan, ang mga tao ay nagsigawan dahil sa mga pinagsasabi ng AI. Remember, ang AI na ito ay walang puso, walang pakiramdam o damdamin, ni hindi kanya kilala o nakikita. Ang naturang misa ay dinaluhan ng 300 katao. Ganun pa man, hati ang mga opinyon ng mga nag-attend. May mga tao na nagsasabi higit na mas mahusay ang mga AI kaysa sa tunay na tao. Meron din namang mga nagsasabi ang robot or AI ay kulang sa emosyon. Kaya marami ang nababahala sa pangyayaring ito na baka dumating sa punto na ang mga preachers sa mga simbahan ay papalitan na ng mga robot or AI. May pagkakataon pa nga na kung mangaral ang AI ay bigla itong natatawa na wala naman sa ayos. Kaya maraming mga tao ang nalulungkot sa pagdagsa ng AI sapagkat maging ang simbahan ay pinasok na. Baka kalaunan ay AI na ang pumalit sa mga pastor, pari o mga ministro. Alam niyo ba mga kaibigan na ang isa sa mga pinakamayamang tao sa buong mundo na si Elon Musk ay nagsabi na mas lalago pa ang numbers ng mga AI kaysa sa mga tao. Ibig sabihin mga kaibigan, in the future, magiging kasama na natin ang mga robot sa ating pamumuhay. Aminado ang marami na marami ang magagawa ng AI na mas mahusay pa kaysa sa magagawa ng tao. Ang mga AI ay may kakayahang bumasa na higit pa sa mga tao. May kakayahan din silang gumawa ng mga application letters o sumagot sa mga question ng ibang mga tao. Ito ay dahil sa mga impormasyon na na-upload sa kanila. Maging sa mga kumpanya ay marami na ang gumagamit ng mga AI na kung saan mas nakakasave ang mga negosyante ng pera in terms of sweldo. Ganun pa man mga kaibigan, kahit na maraming bagay ang magagawa ng AI na hindi magagawa ng tao, pero hinding-hindi pa rin malalamangan ang gawa ng Diyos na tao sapagkat ang tao ay may puso at damdamin at pakiramdam na wala sa mga AI.
Sa Singapore at Japan ay may mga robot na kung saan ang kanilang mga balat ay parang katulad talaga ng mga tao. Ginagamitan nila ito ng malambot na silicone na gaya ng balat ng tao. At ang mga robot na ito ay kayang magsermon sa loob ng 25 minutes. Isang priest robot sa Japan na nagngangalang Mindar. Siya ngayon ang kilalang robot sa Japan bilang mangangaral. Subalit maraming mga Kristiyano ang tumututol dito sapagkat kailanman ay hindi kayang arukin ng AI ang damdamin ng tao. Yan ay ang kakayahan na ibinigay ng Diyos sa mga tao na kailanman hindi mararamdaman ng mga robot o AI. Kung magsalita si Mindar, ang kanyang mga bibig ay hindi tumutukma sa mga salita na kanyang binibitawan. May kakayahan din ito na ipagalaw ang kanyang mga mata at maging ang kanyang kamay ay kayang itaas upang sabihin purihin ang Diyos. Kagimbal-gimbal ang mga pangyayaring ito, mga kaibigan. Marahil ay duda ka sa istorya na ating inilahad ngayon. Mga kaibigan, hinihimok kita na i-search ang mga bagay na ito upang ikaw mismo ang makakita at makasaksi upang mapag-aralan na rin ang mga bagay na ito. Kung ako ang magbibigay ng opinyon, mga kaibigan, hinding-hindi ako makikinig sa mga preacher na AI na ito. At ang inyong lingkod, mga kaibigan, ay isang preacher din. Hinding-hindi ko ipagpapalit ang aking boses sa mga robot na iyan o sa mga AI na iyan. Kahit na minsan ay magkamali ako sa mga pronunciation o grammar. At least, totoong tao pa rin ang nagsasalita at humihingi ako ng paumanhin kung minsan nagkakamali ako sa pronunciation at grammar. Kasi nga, hindi nga tayo perpekto. At kung ang tao ay hindi perpekto, mas lalong hindi perpekto ang mga robot at AI na yan sapagkat wala silang damdamin, walang puso o pakiramdam at hindi rin sila makagagalaw kung walang mga program na ini-upload sa kanila. At sila ay gumagana lamang sa pamamagitan ng battery, electricity o internet o kahit ano pang mga substance. Subalit ang tao, mga kaibigan, kahit walang kuryente, kahit walang internet, mabubuhay pa rin ang tao. Ito ay dahil sa espiritu na ibinigay ng Diyos sa bawat isa na wala sa mga robot o AI. Ipinangako ko sa simbahan na aking kinabibilangan na kailanman Boses ko pa rin ang kanilang maririnig sa pangangaral at hinding-hindi ko papalitan ito ng AI o robot. Ano ang iyong masasabi tungkol sa bagay na ito, mga kaibigan? Maaari niyo pong gamitin ang ating comment section. Hindi ako tutol na may magaganda ring bagay na maibibigay ang mga robot at AI. Pero huwag naman sana sa mga espiritual na bagay. Ilahad niyo po ang inyong mga opinyon o doktrina tungkol sa mga bagay na yan at malugod ko po yang babasahin. Hanggang dito na lang, mga kaibigan. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.